Alam niyo po, nasa computer tayo ngayon. Ang ginagawa natin <laughs> ay nag-uusap. <laughs> Ha? Ha? Ikaw na nga.
Hello, hello, hello. Oh. Ikaw na,
Hello, hello. Nag-usap po tayo. Um, meron po tayong concert.
Asa mo?
Ikaw na nga.
Hello. Sana po, supportahan niyo po kami. Hahaha. Tignan niyo po ang isang lalaki. Nakatabi ko po. Tignan niyo po. Hello. Sa Jovi, tingin niyo. Usap-usap ka muna. Usap-usap ka muna. Hello. Ano bang masasabi niyo sa concert niyo mamaya?
Nakakatawa. <laughs> Ayoko na.
Tawa po siyang tawa.
Start mo na yan. Tapos na yan.
Face dance, Jovi, face dance. Face dance, face dance. Stop na, Jovi.